Kamakailan lang sinalakay ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang isang residential compound sa Marilao, Bulacan. Nadiskubre nila na ginawa itong vape warehouse.
Base sa mga reports, ano, yung mga even residential areas, patuloy ang uh, pagnenegosyo na hindi na, hindi na lamang ito binibenta sa mga normal na brick and mortar stores. Uh,
Sinabi ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, papalo sa mahigit kumulang limang daan at apatnapung milyong piso ang tax liabilities kasama ng penalties at surcharge ang haharapin ng mga negosyanteng sangkot dito.
Mga eighty-one thousand na, na mga vape pods yung ating uh, nakumpiska. Kaya uh, malaki-laki ito kung nakita mo dun sa garahe, tinatago, talagang bahay siya at uh, hindi niyo, ma-, hindi niyo mapagkakamalan na dun ginagawa ang uh, imbakan at dun din nagkakaroon ng uh, deliveries ng mga vape products na ito.
Kaya naman kasama na ring tinututukan ng ahensya ang lahat ng posibleng imbakan ng iligal na vape products. Tungkol naman sa pagkakakilanlan ng may-ari ng ni-raid na vape warehouse, ani Lumagui, patuloy pa raw nila itong inaalam. Patuloy ding iniimbestigahan kung paano ang distribusyon ng mga iligal na produktong ito. Kasama namang babantayan ng B I R ang bentahan online. Babala naman ng opisyal sa publiko, siguraduhin na ang lahat ng vape products ay rehistrado sa B I R at Department of Trade and Industry at bayad ang mga buwis nito. Madali niyang malaman ito dahil nakapaskil ang detalye sa website ng B I R kung alin-alin ang nagbayad ng excise tax.
At uh, makikita rin naman natin yan kung may stamp ang uh, produktong uh, uh, binebenta at kung wala yan, automatic, uh, hindi bayad ang excise tax niyan.
At kung mayroon namang nalalaman na ginagawang imbakan ng vape products at nagnenegosyo na hindi bayad ang excise tax at hindi rehistrado, hinikayat ng B I R ang publiko na magsumbong sa pamamagitan ng pag-email sa commissioner at b i r dot gov dot p h. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.